Magandang hapon mga katiket. Nandito kami sa SM Lucena. Kasunod na sa pila papuntang LRT Buendia. So yan, SM. So kagabi ay napakadaming pasahero, palibasa ay long weekend. So yan, dinagsana naman nating DLTB Buendia Terminal ng maraming pasahero pauwi ng Lucena, Lipa, Lemery, Batangas at Nasugbu, Santa Cruz, pati na rin ng Daet, Bicol. At talaga napakadami, punong-puno. Hindi po makapasok ang mga bus. Sa labas na po kami nagsakay. Ang lahat ng bus na Lucena at Santa Cruz ay nagpapatayo sa kayong Nasugbu. Yan, may mga standing kaming mga ilang-ilan. Kasi yung iba ay chance passenger, hindi napila. Ang inaabangan nila ay yung mapuno ang bus. Tapos ay yun, tatayo na sila. Kasi kung pipila pa daw sila, ay abutin sila ng alas 12 ng gabi. So, alauna na kami dumating. Yung mga kasama namin ay alas 2, alas 3 yung iba. Gawa ng napaka-traffic. Traffic po. Mula Skyway hanggang doon sa ginagawang south, sa may ginagawang kalsada sa may Southwoods. Napakahaba na traffic na yan. Palusin na. Talagang sakripisyo ang ating mga magigiting na driver na talagang nagtsatsaga. Hindi na rin po kami nakakain ng hapunan kagabi. Talagang pagdating namin ng Talipan, ayun, natulog na kami. Tinapay lang aming kinain. Tapos kanina naman, alas 5 kami umalis. Dumating kami sa LRT, 9:05. Yun, pihit na naman. Tapos dito sa SM Lucena, yan, pihit na naman po kami. Ano. Shoutout po sa akin lahat ng subscriber. Magandang hapon po at sana po ay nakapag-merienda na kayo sa mga oras na ito. Yan, medyo puyat pa, ilan ang tulog, dadalawang oras ang tulog namin. So, dumating alauna, natulog 1:30, 2, 3, 4, yan. Ano pa naman, dalawa't kalahati pala ang tulog. So, hindi na rin po kami naligo kanina. Iningatan namin ay mata. So, naglabar-labar lang po kami kanina. Naglabar, pagkatapos na maglabar, nagpabango, yun na, ayos na, bihis na ulit po. Pogi pa rin po, pogi. Kahit di naligo yan. Oh. Ayan. Nagbuhat na ng bangko, nagbuhat na ng bangko, yan. <laughs> Joke lang po, joke lang po. Yan po. Panoorin po niyo po yung kagabi. Yung ating video kagabi. Talaga napakadami pasahero. So, yan lang po at maraming salamat po. At yung pang di pa nakapag-subscribe yan, Katiket Vlog TV lang po. Like, follow, and subscribe lang po yan.
Hit niyo po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po, maraming salamat. Yan, mga katikit, napakadami pasahero dito sa Buendia. Oh. Hindi na makapasok ang bus, ang dami pasahero. Long weekend, kaya ganyan, napakadami pasahero.
Long weekend pa naman ngayon.
Lucena, Lipa, Batangas, Lemery, at Nasugbu. Dami, dami. Matraffic lang, naipit na yung mga bus na traffic, kaya ganyan. Yan mga katikit, sa labas na nagsasakay ating mga bus. Hindi makapasok ng terminal, no? Sa dami ng pasahero. Yan, yan mga standing, oh. May natayong iba, may natayong ibang pasahero. Ito naman sa Batangas, ay bawal magpatayo. Pati biyahe Daet, puno. Yan, oh, biyahe Daet yan, oh. 1506. Angkay. Yan, puno na kami. Sa labas na kami nagkarga, oh. Puno na, standing pa. Yan, 2 in 4. So yan, 61 na naman namin. 12 ang tayo, 12. Yan, galing nga LRT yan. 12 ang tayo, papakontrol muna tayo dito sa Aba. Ayan, standing, oh. Standing ng 12, talaga nagmamadali ng mga pasaherong umuwi. At kanina pa nakapila doon. Ay traffic mula Alabang hanggang dito sa Buendia. Shortcut. Hindi alam ng ibang driver yan.
Dito ako madalas makatugis eh.
<laughs> Ayan, oh. <laughs> Shortcut, shortcut tayo, shortcut. Nadaya natin yung iba, oh. Shortcut tayo, daan tayo San Pedro.
Madali makatugis dito.
MCX. Nakatipid tayo ng ano doon, ng 5 minuto. 5 minuto hanggang 7 minuto.
Ayan. Dami natin tugis. Oh. Labas na uli. Traffic talaga hanggang ano na yan.
Hanggang Calamba na yan.
Hanggang Southwoods yan, Southwoods.
Ang Southwoods?
Oh man. Oh.
Hanggang doon na yan.
Southwoods. Lucena Diversion, lapit tayo mababa, Lucena Diversion. Lucena Diversion, ito na. Alauna na. Abot na tayo ng umaga.
Ano, pre?
13,491. 13. Nakamagkano tayo?
Run, run.
Ano? 35, four ways.
Meron? Run.
35. Yun yun. Yeah, sa total.